What's up, guys? So may share na ako sa inyo, guys. So nagpalit po tayo ng float valve and float switch ng water tanks, guys. So ang problema nito is umapaw, guys. Yan, nag-overflow. So yan guys, in-install na natin yung ano, pinalitan natin yung pinaka float valve niya. Yan guys, galing sa ano, Manila yan. Nakita niyo, guys. Tapos ito namang float switch guys para sa pump. So yan control sa pump guys, para iwas sa masira yung ating pump. Pag wala siyang tubig guys, yung ating tangke, hindi siya gagana. So yan po yung control ng ating overhead tank. Ayan. Pag yan guys, pag mapuno naman na siya, yung sa float valve naman, kusang titigil naman siya, automatic na yan guys. So hindi na siya aapaw yung ating top pinakatangke. Ayan. Kung nakita nyo guys, pag binaba natin, so nagre-refill siya. Pag inangat natin yung pinakabola niya, so titigil na siya guys. So punta tayo ngayon guys sa pinaka control pump sa water pump room nila guys, pump room. Ayan. So punta natin sa inyo guys yung pinaka connection ng ating float switch. Ayan. So yan guys yung pinaka pump nila. Pump room. So dalawa yung guys kanilang pump. Automatic yan guys, may manual din. So yung pinaka control niya guys. Control box niya. So yan nga natin guys, itatap yung ating float switch na kinabit natin. So yung connection guys ng float switch natin. So kung nakikita nyo yun guys, yung wire na red at white niya yan. So dyan nakatap guys sa papuntahan sa coil ng magnetic contactor guys. Yung pinaka float switch niya. Dalawa kasing ano yun guys eh, yung purpose ng float switch na yan. May normally open, may normally close guys. So kapag umangat siya ngayon, yung ginamit natin, pag siya umangat, magkakatin yung ating pump. Tapos pag bumaba siya guys, pag wala na siyang tubig, so magka-cut out naman, so hindi na siya gagana guys. So yan guys, pwede pong baliktaran yung connection na yun guys ng float switch. So bali tatlo po yung wire na yun. So yung ginamit na natin guys, yung pag nakaangat yung ating float switch, so magko-contact siya. Pero pag bumaba siya guys, pag wala na siyang tubig, so magka-cut out siya. So hindi siya gagamit din, mag-open yung ating line guys or supply natin sa coil. So hindi gagana yung pump natin. So yun lang guys, maraming salamat po sa inyong panonood and God bless.